Nauwi naman sa trahedya ang pakikipagbabang luksa ng isang mag-anak sa kanilang yumaong lola. Patay ang walo habang pito ang sugatan matapos sumalpok ang kanilang van sa kasalubong na truck sa Quezon Province. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Wasak ang unahan ng van na ito sa nangyaring aksidente sa Sariaya, Quezon kaninang alas singko trenta ng madaling araw. Ang isang pasahero ng van nakahandusay sa kalsada, habang ang ibang pasahero naipit sa loob ng van. Ayon sa pulisya, galing sa Balatan, Camarines Sur ang labing apat na sakay ng van para sa death anniversary ng kanilang lola at pauwi na sana sa Maynila. Base sa investigasyon, binabagtas ng van ang kahabaan ng Maharlika Highway nang mapadpad ito sa kabilang lane at sumalpok sa kasalubong na truck. Patay ang walong sakay ng van kabilang ang dalawang taong gulang na batang babae. Pito naman ang sugatan kabilang ang driver ng truck. Maswerte namang walang natamong pinsala ang pahinante ng truck. Ayon sa otoridad, posibleng nakaramdam ng antok ang driver ng van habang nagmamaneho.
Isa po sa nakita namin dahilan kaya ho nangyari ang aksidente ay lumiban yung linya, yung van doon sa linya ng truck, which is uh, the presumption now is tulog po, nakatulog po ang ating driver.
Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon. Mahaharap ang driver ng truck sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries, and damage to properties. Duguan naman ang rider na ito matapos sumalpok sa pampasaherong bus sa La Carlota City, Negros Occidental kagabi. Ayon sa pulisya, pagarahe na ang bus nang bigla na lang sumulpot ang motorsiklo sa linya ng bus sa bandang crossing. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero binawian din ng buhay. Kinilala ang biktimang si Daryl Joseph Ledesma, twenty-five anyos. Nasa kustodiya na ng pulis ang driver ng bus na si Lino Montero habang gumugulong ang investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.